Kung ikaw ay isang tank user, malamang sawang-sawa ka na na palagi kang tanso sa laban o di kaya silver, bihirang-bihira ka talaga mag-MVP dahil nga ikaw ay isang tank. At palagi kang sakripisyo, di ba? Kaya ngayon, sasabihin ko na sa inyo yung sikreto at mga tips kung paano mag-MVP ang isang tank. Tip number 1, dapat present kayo lagi sa team fight para tumaas yung KDA nyo, 'di ba? Kapag lagi kayong nasa team fight, mataas yung kill participation nyo at konti yung deaths nyo or wala kayong deaths tapos marami kayong assist, hindi nyo kinakailangan ng maraming kills dahil nga tank kayo. Kinakailangan nyo lang ng assist at konting deaths, 'di ba? So ganon, yun yung isang bagay na dapat nyong tandaan bilang tank user, dapat lagi kayong present sa mga team fight. Tip number 2, dapat maaga bumili ng immortality. Bilang tank, kinakailangan hindi tayo mamatay at o konti yung deaths natin para mas okay kung gusto natin mag-MVP. Ang nangyayari kasi lagi tayong tinatarget ng kalaban at tayo yung nasa frontline. So kapag may second life tayo gawa ng immortality, hindi tayo mamamatay basta-basta at maiilang yung kalaban na pitasin tayo dahil nga meron tayong immortality bilang tank. Hindi nila tayo tatargetin at kapag hindi nila tayo tatargetin, hindi tayo magkakaroon ng deaths. Kapag wala tayong deaths, mataas yung posibilidad na tayo ay mag-MVP. Bilang tank, dapat matuto ka mag-set ng tama at maayos na emblem kasi napakahalaga ng emblem. Bilang tank, trabaho mo tumagal sa laban, tumangki ng damage, at bilang tank, kinakailangan mo gumawa ng maayos na setup. So napakahalaga ng pagsiset up ng maayos na emblem upang maging MVP. Kasi kung hindi ka marunong mag-ayos ng emblem, kung umaasa ka lang sa recommended emblem at items, napakahirap. So karagdagan lang, dapat yung emblem mo ay nagko-complement dun sa battle spell mo at items na meron ka. Napakahalaga niyan bilang tank user. Kung gusto mo mag-MVP, dapat emblems, items at battle spell mo tugma sa hero na gamit mo. At itong pang-apat naman, ipinagbabawal na technique itong tip na to kasi hindi ito tinuturo sa school, hindi ito tinuturo ng kahit sinong content creator. Sa akin nyo lang matututunan ito kasi ipinagbabawal na technique to para mag-MVP ang isang tank. Isakripisyo mo ang iyong <laughs> mga kakampi. Dapat sila naman ang mag-sacrifice. Kapag may team fight, kapag nagawa mo na yung trabaho mo, pag low HP ka na, alis ka na kaagad. Ikaw yung mauna umalis. Hayaan mo na sila yung mamatay, wag lang ikaw yung mapitas, di ba? Ganyan dapat. Isakripisyo mo sila. Hindi naman pwedeng sila lang laging MVP. Hindi naman pwedeng lagi kang tanso, di ba? So kung gusto mo mag-MVP, isakripisyo mo ang iyong mga kakampi. Hayaan nyo kahit sila ay maubos, ang mahalaga, buhay ka. Protektahan mo ang iyong sarili. Tumakas ka, umalis ka na kaagad sa team fight, huwag kang mamamatay. At kung may natutunan kayo sa video na to, pakishare naman, at kung hindi ka pa naka-follow sa aking page, pa-follow naman po. Maraming maraming salamat.